Mga kamangha, yung ano natin. Huwag palang araw. Update sa ating ampalaya. Ayan o. Dali ng malakas na hangin pero still kicking. Ah. Marami mga kamangha. Maraming mga ano, mga bubot, maliliit pa. Ayan o, pag nagsabay-sabay yan, maganda. Pagka nag ano to, nag uh, nagsalubong yung mga ano yan. Ang daming makukuha bunga dito. Shout out sa lahat. Ay, nag, nag ano pa to. Up, we going. Ba't na ganito to? Hindi tuloy makahinga tong isa. Yan, nood ganyan. Oh. Yan mga kamangha. Yan mga kamangha, ang ating naninilaw na rin yung dahon nila mga kamangha. Nasa four, three, three or four months na to mga kamangha. Pero mabagal yung ano nila. Dahil pag uminit talaga dito, mainit. Umulan naman kaso konti lang yung ulan. Malakas ang hangin. Muntik na nga tumumba ito mga kamangha doon. Yung tatlong poste doon. Gumanon. Eh, buti na hindi natuluyan. Hindi lumakas na lumakas yung hangin. Ano tong ano mga kamangha. Oh. Uh, ba't ito eh, tinutulungan natin umakyat doon. Ay, sabit natin dyan. Kasi pag hindi na ano yan, pag nagbunga, ba, bababa siya. Hmm. Naku, sabi ko nga eh, oh. Nakulong siya. Hmm. Kaya pa yan. Kaya pa yan. Uh, uh, uh. Hmm. Baliko na rin yung ibang mga bunga mga kamangha, oh. Baliko. Ito isa baliko. Ayan. Ito isa. Ganon din. Hmm. Nako. Nako. Diretso doon. Ayaw sumabit ah. We going. Hmm. Harvest na to sa sunod na araw. Yung mga ito kalaki. Ah, pa-harvest na yan. Hmm. Galing sa baba. Galing sa ano. Oh, ganyan galing. Oh, ang haba na oh.
Hindi ito na ano. Hindi nakita na ano. Ayun, para umakyat doon sa taas. Ito pa isa. Oh, nakababa. Paakyat na sila, ayaw pa umakyat. Haba na. Ah, sabi natin dito. Aywa. Aywa. Okay, swi swi. Yun. Dami pala dito ng ano, oh. Oh. Magsisak. Hindi nag ano sila. Ayun lang umakyat. Ito yung mga sanga. May tawag sila dito eh. Kalimutan ko na. Ito pinuputol nila to eh. Ay, iba hindi pinuputol mga kamangha. Ako hindi ako bibihira ako magputol. Hmm? May kulay puti. Kaya may ganitong ano, Amerikano ah. Hmm. Ayos natin yan. Meron tayong pampakbit dito mga kamangha, yung maliliit. Ito. Ito hindi kasama dun sa ano. Nakuha ko lang dun sa amin, tumubo. Kaya nilagay ko dito. Hmm. Meron din isa dyan oh. Kaya sabi ko, sabi pala ng pinsan ko. Kaya pala sabi niya, for harvest na. Ito mga mga sa Lunes to pwede na to. Malaki na, malaki na yan sa Lunes. Harvest tayo Lunes ngayon ay araw ng Biyernes. So Lunes, malaki na yan. Hmm. Ito hindi masyadong lalaki to. Meron yan sa ilalim. May isa doon oh. Oh. Ano nga? Hmm. Yan yung sabi ko. Oh my gosh. Ito pwede na to sa taas eh oh. Ito pa isa. Eh, kung naayos lang to. Ito sana, ma, ano na yan oh. Pag nag, ano na to. Na, ano na yung, ito to, yung gapangan sa taas. Daming bunga yan. Yan, marami nakalaglag. Oh. Marami nakalaglag, man. Hmm. Konti lang yung bunga natin. Nung unang tanim ko dito, mga mga ang dami. Grabe dami. Ngayon, kumunti lang. Hindi ko masyado natutukan. Tapos may ano pa tayo. May up, ah, may ano, injury. Ano? Injury tayo. Eh, nila nung baka yung biglang tumakbo. Hmm. Yan lang yung update natin mga kamangha. Naninilaw na yung ano. Hmm.